Samahan niyo ako next year, ha? Next year!
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the strap if it happen to blow, it makes a round sounds. Pussy cat on my lap.
Samahan niyo ako next year, ha? Next year!
Alright, so bigyan natin ng reaction video itong mga miyembro ng Otso Diretso sa Inidoro na talagang ubod ng kakapal ng mga mukha. Kundi ba naman talaga kayo mga walang hiya, mahilig talaga kayo mang iwan sa ere. Remember, dilawan kayo. Okay? Pero dahil nabuko na ng taong bayan ang kahayupan at kawalang hiyaan nyo, iniwan nyo yung dilaw. Nag-pink kayo, remember? Kaya nga naging kakampink kayo eh. Tapos, dahil nga laos na rin ng pink, pinklawan, kakampink, kakampwet, nagputi na kayo ngayon. Risa Hontiveros, Kiko Maching Pangilinan, Chel Diokno at Bam Aquino, hindi mapapalitan ng kulay na suot nyo kung ano man ang tingin ng mga tao sa inyo. Kahit na ano pang kulay ang isuot nyo, mananatili ang pagiging masamang tao nyo sa puso at isip ng mga mamamayang Pilipino. Risa, masyadong lumaki ang ulo mo na para mag-aarte ka ng ganyan na samahan ka next year. Lumaki ulo kasi nito dahil nga sa Pogo issue, huwag mong kakalimutan, Risa. Hindi pa rin namin nakakalimutan na NPA ka. Masama kang babae, NPA ka. Remember ito si Kiko Maching? Nung nasa UP ito, siya rin ang leader ng mga aktivista doon ng mga miyembro ng NPA sa eskwelahan nila. Isama mo pa si Bam Aquino na kamag-anak ni Kurikong. Na remember, nung pagkaupong pagkaupo sa pwesto ni Cory na mula sa agaw kay Macoy, pinakawalan niya agad ang leader ng CCP-NPA. Gano'n lang naman ang ginawa nito. Pagkatapos, nagpaplano kayong bumalik next year? Ang kakapal talaga ng mga mukha nyo. May gulay. Anyway, ano naman yan eh, pera-pera lang naman talaga yan. Alam naman nating lahat na hindi serbisyo publiko o serbisyo para sa bayan ang hinahangad nyo kaya gusto nyo bumalik sa pwesto. Gusto nyo lang ulit na kapangyarihan para makapaghiganti kayo sa palagay nyo na naging dahilan ng pagkatalo at pagkasawi nyo at pagkalaos nyo na rin. Kilala namin ang dilawan. Kahit ano pang kulay isuot nyo, dilawan kayo sa paningin namin. Uutuin nyo kami, naka-white kayo ngayon? Pwede ba? Hindi na ito yung panahon nyo. Tapos niya ang paghahari-harian nyo. Alright? Kahit ano isuot nyo, dilawan kayo, bobo.